Mga kachika, andito po tayo sa Flathead Lake. Alam nyo ba, ito po ay isa sa pinakamalaki at pinakamalalim na lake dito sa Amerika at dito sa western part of America, ito po ang pinakamalaki. Sa lalim na 370.7 feet, marami pong mga isdang makikita rito. At ayon sa chika, noong 1889, ang kapten ng steamboat na dumaan dito noon, si Captain James Kerr, kasama ang kanyang 100 passengers, ay nakakita ng isang monster, a whale-like creature dito sa lake na ito. At hindi lang si Captain Kerr ang nakakita, kasama rin ang kanyang 100 na pasahero. Kaya ang tinawag nila ang monster na yon na si Flessie. So sa lalim po nito ay hindi natin alam, marami pa ring malalaking monster sa pinakalalim ng lake na ito. At alam niyo ba na ito ay isa rin sa pinakamalinis na lake sa buong mundo? Ayan mga kachika. At dito maraming isda dahil sa laki at lalim ng lake na ito, marami pong mga isdang nahuhuli dito. Ito po ang mga larawan, mga pictures ng mga isdang nandito sa Flathead Lake. Ayan po mga kachika, marami pong klase ng isda rito. Ayan. At mga kachika, libre pong mangisda rito. Sa laki ng lake na ito ay siguradong makakakuha ka ng isda. Yan mga kachika, ang chika tungkol dito sa Flathead Lake. At syempre, hindi muna tayo mangisda. Ayan. At malinis po ang lake na ito, isa sa pinakamalinis sa buong mundo. At tingnan nyo naman mga kachika, ang mga bato dito ay makikinis at magaganda ang kulay. Ayan oh. Iba-ibang kulay at makikinis. So, ganun po kalinis ang Flathead Lake. So, yan ang chika ko mga kachika tungkol sa Flathead Lake na may mga monster dahil sa laki nito ay marami ring mga malalaking isda sa ilalim nito. Ayan mga kachika, mula dito sa Flathead.